So yun mga boss, magandang hapon. Ayan, at uh, kumusta po kayo? Welcome muli sa ating munting channel. So ayan mga boss, uh, dito ako sa bahay ni na Sir, Sir Jonel, yung nag-upholstery ng ating sidecar. Ayan, so nandito ako ngayon sa kanila para maikuha na, kunin, para kunin na natin yung ating uh, pinaka-upholstery at uh, yung kabuuang pagka tapos ng ating sidecar mga boss, i-update ko na rin kayo mga boss, no? So ayan mga boss, papakita ko lang sa inyo. Ayan mga boss, yung ating full restored na sidecar. Ayan. Ayan na siya mga boss. Ayan na yung kinalabasan ng ginawa nating sidecar. At syempre, nagpa-upholstery tayo. Ayan. Yung kanyang upholstery mga boss. Special upholstery. Ayan. Pina-special ko sa kanya dahil uh, para matibay at uh, matagal natin magagamit yung kanyang upholstery. So yung upholstery niya mga boss, ayan. Meron siyang plastic. Ayan. Tapos meron siyang ano dito, parang lagayan ng mga tools natin. Ayan, pwede siya.
Aliya, mamatakya mo!
Pinalagyan ko siya mga boss, no? Ayan. Tapos yung likod niya, ayan. Natapos ko na rin yung pinaka likod niya. Ayan. Stainless din yung nilagay natin mga boss. Meron siyang guhit. Ayan. Yan yung upholstery niya mga boss. Tapos yung sa loob naman mga boss, ayan yung upuan niya. Yung upuan niya, ayan. Dali, galing ako ng trabaho ng mga boss, kaya may bag. Ayan yung kanyang upuan. Ayan, meron din siyang plastic, tsaka yung kanyang ceiling mga boss, ayan. Meron din plastic yan mga boss. Yung kanyang ceiling, pinalagyan ko ng plastic. Bali, nag, uh, nagdagdag na lang ako. Ayan. Ayan yung fully restored ng ginawa nating sidecar mga boss, ayan. Ayan. Meron siyang ano, meron siyang stainless na gold. Ayan, na, na nahingi natin kay Parin Dodong, ayan. Ayan, Parin Dodong, ayan, oh, yung hiningi ko sa yung gold. Ayan, nalagay natin sa bumper niya. So, baring kakulungan dito mga boss, ito na lang salamin niya dito. Meron na akong nabiling rubber mga boss, lalagay ko na lang pagdating sa bahay. Ayan siya. Ayan oh, mga boss. Tapos siguro pag ano, pag uh, wala na tayong, dito na tayo masyadong ano, lalagyan natin ng ano to mga boss. Pinto. So yung pinto niya ganun din mga boss, nakabalot din siya. Ayan, meron din siyang foam. Double to mga boss, double. Uh, kulay gray. Ayan. Naka-double yung kanyang uh, upholstery. <clears throat> Ayan siya mga boss.
So ayan mga boss, nandito ako sa, hindi ko alam na lugar nito, eh, papuntang uh, Dolores yata to. Ayan, oh, Dolores. Sa, sa mga gustong nag, uh, mag-upholstery mga boss, ayan. Si, kontakin nyo lang si Sir Jonel Derit. Ayan yung kanyang number mga boss. Napaka ganda niyang kanyang ano, paggawa. Ayan. Ayun yung kanyang contact number mga boss sa baba. Ayun yung mga ginagawa niya. Oh. Ayan. Ayun siya mga boss. So iniintay ko siya. Meron daw lang, meron lang daw siyang binili. Ayan, para mabayad na natin sa kanya yung yung ano niya mga boss, yung payment nitong ating sidecar. Ayan. Ayan mga boss. Oh. Yun oh, gold siya mga boss. Oh. Ayan.